Alam mo ba kung ano-ano ang mga pinakakilalang apelyido dito sa Pilipinas? Ever heard of Santos, Reyes, or De La Cruz? Ayon sa data ng PSA Census, may over 6 million na De La Cruz, Reyes at Santos sa buong Pilipinas. Baka ikaw kasama rin sa listahan. Kaya sa video na ito, alamin natin ang top 10 pinakalaganap na apelyido sa Pilipinas base sa datos mula sa Philippine Statistics Authority o PSA Census, kung saan milyon-milyong pangalan ang isinama at sinuri. Kung trip mo ang ganitong kaalaman, don't forget to like, comment, and subscribe sa aming channel. Dahil dito, bida ka sa bawat kwento. Top 10! Ramos! Ang apelyidong ito ay galing sa Spanish word na Ramos na nangangahulugang branches o palaspas. Maraming Ramos ang galing sa Central Luzon, lalo na sa Pangasinan at Tarlac area. Si Fidel Ramos, dating Pangulo ng Pilipinas, ang pinakakilalang may ganitong apelyido. Top 9! Mendoza. Ito ay Kastilang apelyido na galing sa salitang Basque na Mendi meaning bundok at Otsa meaning cold, or ibig sabihin ay cold mountain. Ito ay isa sa mga apelyido na ginamit noong panahon ng Katalogo Alfabetico de Apellidos para ikalat ang mga pangalan sa bansa. Maine Mendoza ang isa sa pinakasikat na halimbawa ng may apelyido nito. Top 8! Reyes! Spanish na naman! Ang Reyes ay isang salitang Espanyol para sa mga hari. Karaniwan ito sa Luzon, lalo na sa Metro Manila at Calabarzon areas. Si Jose Javier Reyes ay kilalang direktor, habang marami ring Reyes sa showbiz at politika. Top 7! Cruz! This surname is also sa Spanish word na ang ibig sabihin ay cross dahil sa relihiyosong impluwensya ng Kastila, maraming Pilipino ang nabigyan ng apelidong ito. Sina Donna Cruz, Geneva Cruz at Sunshine Cruz ay kabilang sa prominenteng Cruz clan ng showbiz. Top 6! Bautista. Ang apelyido na Bautista came from Baptist or tagapagbinyag. Madalas itong matagpuan sa mga probinsya sa Hilagang Luzon. Kilala naman siguro natin si Luwalhati Bautista. Kung kasama na ang apelyido mo sa listahan, comment mo na agad sa baba! Kung wala naman, baka nasa top 5 ka pa. O hindi kaya naman isa ka sa mga Filipino na may rare na apelyido? Heto na ang top 5! Gonzales! Gonzales is a Spanish surname na patronymic ng pangalang Gonzalo. May spelling variations tulad ng Gonzales with Z as in Zimbabwe or S as in snake. Pero pareho pa rin karaniwan sa Pilipinas. One of the many, Eric Gonzales. Top 4, De La Cruz. The surname De La Cruz literally means of the cross.
Karaniwan noong binibinyagan ang mga Pilipino sa ilalim ng simbahan. Ang apelyidong ito ay halos kasing karaniwan ng Smith sa English-speaking countries. Isa ito sa pinaka-common surnames noong panahon ng mga Kastila. Madami akong kilalang De La Cruz. Kayo ba? Top 3. Santos? Magtataka pa ba kayo kung saang word ito nanggaling? Spanish, of course. Santos generally refers to saints or mga banal in the Catholic tradition. Dahil sa relihiyosong kultura ng mga Pilipino, isa ito sa pinakaunang ibinigay na apelyido ng simbahan. Isa sa prominenteng Santos ay si Vilma Santos Recto. Top 2, Garcia! Ang Garcia ay isa sa pinakamatandang surname sa Spain, dating nobility name. Isa ito sa mga universal surnames hindi lang sa Pilipinas kundi pati sa Latin America. Sinong Garcia ang kilala mo? O ikaw mismo ang Garcia? At ang ating top 1, Flores. Ang Flores ay isang salitang Espanyol para sa bulaklak. Naging karaniwan ang apelyidong ito dahil sa kanyang aesthetic value at koneksyon sa Flores de Mayo na impluwensya din ng mga Spanish missionaries. Ang apelyidong ito ay madalas konektado sa Visayas, lalo na sa Cebu at Iloilo. So ayon, mga kabida, base sa PSA census data, ito ang mga pinaka-common na apelyido dito sa Pinas. Pasok ba ang apelyido mo? May na-record ka ba sa listahan? Comment mo na sa baba at huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para sa mas marami pang Filipino facts. Kita-kits sa next Bida Kwento!